Guys, good afternoon. Hindi po ako ngayon maka-live guys kasi wala pong internet dito ngayon. Naputulan po yung may-ari. Pero baka mga susunod pa pong araw, nabayaran naman. Hindi ako maka-live. Mag-aano na lang ako guys, mag-a-upload ako ng video. Magtutupi po ako ng damit ko ngayon guys. Kasi medyo magulo na yung mga damit ko. Magtutupi po tayo. Kakauwi ko lang po galing ng work. Galing po ako ng work guys. So, nagligpit po ako ng ngayon dito sa aking boarding house. Wala pa pong internet. Kaya magbi-video, upload video na lang po muna tayo guys. Ano po ngayon, bali ang araw dito is Monday po ngayon dito. Today is Monday guys. Mag-upload na lang po ako ng video. Tapos mamaya i-upload ko po ito mamaya. Tutupi po tayo ng aking damit. Medyo magulo na kasi guys, kasi nga busy ako araw-araw. So, busy din ako sa pagla-live ko ng mga nakaraan. Tupi-tupi na lang po muna ng damit. I-upload ko po ito mamaya guys. Medyo marami po akong tutupiin. Umuulan-ulan po yung tiyempo po ngayon dito. Umulan tapos umiinit. Nagsaing na po ako guys habang ako'y nagtutupi.
Malaglag po yung ano, cellphone. Nasa ano kasi to. Sandali. Mga 5 minutes lang po siguro ako mag-upload ng video guys, para medyo mabilis. Wait lang po. Yan. Marami pa ako guys na tutupiin guys. Pero i-ano ko na po siya. I-stop ko na guys kasi marami pa akong tutupiin guys. Bali, upload ko po ito ngayong araw na ito guys, na medyo busy ako dahil busy din ako sa aking pagtutupi at paglilinis ngayon.
Wala pong internet, kaya hindi po ako makapag-live. Tapos hindi na po ako nagpa-load guys kasi magastos din. Sayang yung load ko, 1 hour. Tapos ila-live ko, wala namang, minsan wala namang earn. Kung may magbibigay lang yun, magkaka-earn ako guys. Pero pag wala, sayang lang. Ganito na lang para mas madali. Malapit na po ito. I-end ko, i-ano ko na siya guys. I-stop ko na po. Yan po yung mga natupi ko guys. Yan. Tapos ipagpapatuloy ko pa po ito guys. Kaya maraming salamat po sa mga nanonood po ng videos ko po. Maraming salamat. Bye!